Magandang umaga mga ka-farmers. Ngayong araw pala ay pangalawang pitas natin dito sa ating tanim na ampalaya. Kaya ako'y naggayak na at pumunta dito sa aking kubo. Sa mga oras na yan mga ka-farmers, magkakape muna tayo para mainitan yung ating sikmura. Habang ako'y nagkakape, naupo muna ako dyan mga ka-farmers. Hinihintay ko rin kasi yung aking kapatid na bunso para makasama ko sa pag-harvest. Wala din kasi siyang pasok sa araw na ito. Ayan mga ka-farmers, habang tayo nagkakape, tinitignan natin yung mga pwede nang mapitas. Ang edad pala ng ating ampalaya mga ka-farmers ay nasa 53 days na. At siya ay magdadalawang buwan sa darating na September 9. Medyo mababa pala ngayon mga ka-farmers ang presyohan ng kuha ng buyer ng ating ampalaya. Pero kapag binenta sa mga talipapa, medyo mas mataas mga ka-farmers. Sabi nga nila, ang pagtatanim ay parang daw sugal. Pero hindi masama mga ka-farmers ang pagtatanim. Ang ating pagtatanim mga ka-farmers ay nakadepende sa kumpiyansa na maaaring maitapat sa presyong mataas. At syempre, hindi natin wawalain sa ating pagtatanim yung paghingi ng tulong at pagpapala ng Panginoon, sapagkat siya rin ang nagsabi, tayo ang gagawa at siya ang magpapala. Ayan mga ka-farmers, natapos na akong magkape sa oras na iyan at amin nang sisimulan ang aming pag-harvest ng ating tanim na ampalaya.
At ito na nga mga ka-farmers, nakapitas tayo ng mahigit 3 crates sa ating pangalawang harvest.
Haba.
Ayan. Aasa tayo sa pagpapala ng Panginoon na susunod ay mas marami. Kaya muli, salamat mga farmers sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.